So what's up mga ka-DJ? So nandito naman tayo, panibagong video na naman. So ngayon ay may i-repair tayo na laptop na Acer Aspire. So yung issue nito ay yung stock na keyboard ay hindi na gumagana yung ibang button. So kaya nag-order ako sa Shopee ng panibagong keyboard niya. So yan. So binili ko lang yan mga DJ sa Shopee. So, kasi hassle kasi sa oras ng gig na wala tayong keyboard na maayos. So pag search ng ating mga songs ay nahihirapan tayo agad. So mahina yung ating response kaya binilhan ko siya ng panibagong keyboard. So yan. So yung SSD nito mga DJ ay need kong palitan kasi maliit lang yung kanyang storage. So palitan natin ng mataas. So ayan mga DJ, binaklas ko na yung screw dun sa ating board. Yan. So tanggalin natin yung fan. Siyempre, ingatan natin mga DJ sa pagbaklas dahil masyadong sensitibo yung ating keyboard. Ganito talaga kapag mga laptop. So ingatan lang natin sa pagbaklas. So need natin na tanggalin yung lock ng ating keyboard kasi mayroon niyang lock mga DJ.
So yan mga ka-repair, mga DJ, mga ka-rewind. So natanggal na natin yung ating keyboard sa ating laptop. So yan. So ingat-ingat lang tayo sa pagtanggal nito kasi para walang problema. So yan. Ito siya, palitan natin to. So meron tayo ditong bagong binili. Yan. Yan. Siyempre kapag nagpalit kayo ng keyboard, kailangan same brand dapat. Yan. At same model. Yan. Pamalit natin dito sa luma kasi yung iba dito ay hindi na gumagana. Ibang letters. Yan. So ilan na lang yung gumagana. Kaya hassle to para sa atin na tulad sa atin na nagmu-music tayo sa disco party yan. So yan, balikan ko lang kayo. Fast forward lang tayo.
So ayan mga DJ, at ibalik na natin yung ating bagong keyboard para matesting natin to. So yan. So fast forward lang tayo mga DJ para hindi humaba yung video natin. So gumamit pala ako ng plastic dito mga DJ para i-lock yung ating keyboard. Gumamit tayo ng soldering iron para tunawin yung ating plastic na ipapandikit doon sa lock ng ating bagong keyboard. So nakalock kasi yung mga DJ. Plastic yung lock niya para hindi masyado gumalaw yung ating keyboard. So yan, ibalik na natin yung kanyang mga cable at yung battery niya para matesting natin to.
Mga DJ, natapos na natin na assemble yung ating laptop. So napalitan na natin ng panibagong keyboard. So yan. Hindi ko pa ito na-fix kasi nandun pa yung takip niya sa likod. Yan. So lumipat tayo dito sa loob kasi umulan kanina, malakas. Yan. So search natin. Try natin yung keyboard kasi yung stock hindi gumagana yung iba, lalo na yung mga numbers. So 1, so meron ng 1. Yan. 2, 3, yan. At saka marami yun. Katulad ng Q. Sana yung Q dito? W na lang kasi hindi gumagana yung W doon sa stock. So W try natin. So goods na. And thank you for watching. Please subscribe, like, and share kung nakatulong to sa inyo. Bye bye.